Sinubukan ko mga kainags, ano? Tapos pagpunta ko ng garahe, meron ako nakita doon drywall. Meron pala akong mga naitabing drywall doon. So napag-isip-isip ko, I changed my mind. Hindi na itong ilalagay natin. Drywall na lang doon, no? Tara, tara, pakita ko sa inyo. Kasi nung nag-renovate ako nung basement natin, may mga ginamit din tayong drywall pero pinagtatapon ko na yung iba. Pero <laughs> meron pala ako naitabi dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi ko lang napansin kasi natabunan eh, no? Natabunan ito. Yan, oh, drywall. Diyan tayo kukuha ng ano. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, ano? Parang folding bed, ilalagay natin dun sa labas. Ito pala, oh. Kukuha lang ako ng kapiraso para may salpak natin doon sa butas. Buti naman napansin ko. Magputol lang tayo rito. To. Meron tayong drywall measurement ng yung ruler natin. Yan. Yan. Alright. Yun. Dito. Alright. So ayos na mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Lagay lang muna natin dito. Doble-doble trabaho tayo, no? Pero okay lang mga kainags. Okay lang doble-doble trabaho basta pulido. <laughs> I wish pulido. Yan. Yung lapis natin dito lang. Sukatin uli natin yung butas doon. Para, 'di ba? Tapos may putik din tayo eh. Yun ang ipang paplantsa natin doon. Ayos. Tara, testingin natin. Hopefully kasya. Kung hindi man magkasya, okay lang. Kasi may pantapal naman tayo dito. Tingnan nyo mga kainags, no? Kasya ba? <laughs> Tingnan natin kung tama yung sukat ni Inags. Pag ito kumasya, may pag-asa pa ako sa mathematics. Pag hindi, talagang wala nang pag-asa. Yan. <laughs> Uy! Sumablay mga kainags, ha. Talagang walang pag-asa sa mathematics, ha. Yan. Meron lang tayong konting babawasan, ano? Ah, rito. Ay, naku, nalaglag pa. Muntik na. Dito, okay naman siya rito. Kaya lang, ito. Yan yung babawasan natin ng konti ito dito banda. Alright. Tandaan natin dito. Konti lang naman, konting bawas lang. So, ibig sabihin may pag-asa pa ako sa mathematics. So, ito nabawasan ko na, no? Perfect, perfect.
Bah, ayaw pa rin ah. Baka hindi pantay yung bilog. Yun. <laughs> Sinisip pa yun, no? Teka, tingnan natin. Kasya yan. Kakasyahin natin yan. Ay, hindi pa. Mali pala. Dapat pa ganito. Konti pa. Konti pa mga kainags. Eto, pangatlong try. Pagka hindi, may pangapat naman eh. Ayaw pa rin ah. Lipat pwesto. Baka kumasya. Konti na lang. Dito na lang mga kainags. So, ayan oh. Konti na lang dito. Kasi dito kasya na eh oh. Dito na lang, dito sa hinahawakan ko. So ito na. Hopefully, kumasya na. Ay, mali, baligtad. Ayaw pa rin ah. Pwede. Pwede na mga kainags, ano? Konting pokpok na lang. Oh, ayos na. Konting pokpok na lang to. Oh, di ba? Ayos na, ayos na. Pupukpukin ko na lang to. Baba ko lang yung camera para mapakita ko sa inyo. Ayos. Ayos na mga kainags, ano? Adjust ko na lang ng konti yan para maayos na natin. Lalagyan natin ng tagpi. Ayos! Ayan na, oh. So, lalagyan ko na lang ng putik dito, dito, dito. Lagyan natin ng putik dyan sa gilid. Ano pang hinihintay natin, gawin na natin ngayon. Ito na yung putik natin mga kainags, ano? Gagamitin natin to para doon, no? Yan. Tara, papakita ko sa inyo. Yan, itong mga butas, lagyan muna natin to. Para lalong dumikit na magkokonect yan. Parang semento yan sa mga drywall. Yan. Ito pa. Yun, no? Masilya kung tawagin, ano? Yan, lagyan lang natin mga butas para steady na talaga siya. Yan. Tinanggal ko muna mga kainags, ano? Tinanggal ko muna. So bali ang gagawin ko mga kainags, lalagyan ko muna ng kahoy dito sa loob. Yan, nakaganon. Puputulan natin to para nasa loob to. Tapos yung drywall natin na ilalagay dito, saka natin isasalpak. Tapos tutornilyohan natin, nakakonekta rito yung ano, yung drywall. O, di ba? Para mas matibay. Anin ko man pa, sukatin ko muna. Kung hanggang sa, ayun, pwede pala ganyan. O, yun pala, oh.
Oh, oh. Oh, ganyan, oh, yan, ganyan. Oh, diba? Tapos saka natin na itong drywall natin, saka natin na ipapasok na ganon. Tapos tutornilyuhan natin, yan, tornilyo, papunta doon sa kahoy para mas matibay. Hindi babagsak talaga, di ba? May utak din pala ako, no? Pwede, pwede. Tara, tara, banatan natin to. Yan, ayos. Tapos dito pa. Tornilyuhan din natin dito. Diba? Para kumapit talaga yung drywall. Perfect, perfect. Yan, binutasan na natin, ano? Para ano, para hindi mahirap pumasok. Kailangan ng pampadulas. Ay, kailangan butasan pala. Bihira naman, ano? Ba't pampadulas na sabi ko, no? Yan, yan, yan. Alright. Tapos saka natin isaksak itong ating drywall. Siyempre mga kainags, ano, meron pa rin tayong mga ginawang try and error bago natin na perfect. No? Hindi ko naman sinasabing perfect. Kumbaga mas maganda kaysa dun sa mga nauna nating tinry kanina. O, di ba? Ito, nilagyan ko na ng drywall. Lalagay natin dito. Tapos saka natin ihigpitan yan para talagang kapit na kapit ang drywall at hindi talaga malalaglag. Di ba? Pero lalagyan pa natin ng putik yan eh. Putik sa diyan sa ano, sa edge, sa pagitan ng dalawang ito ang pagdudugtungan natin. Yan, diyan. So ito mga kainags, lagyan na natin ng putik. Ayan na siya ngayon, ano? Oh, diba? So yun yung butas ng tornilyo. Birahin natin dito. Yan! Ayos. Hop, nak, malalaglag pa. Sandali lang. Ay! Ah! Nako, yan na. Bumagsak na. <laughs> Yan. Lagyan lang natin muna yan. Takpan lang muna natin yung mga butas-butas dyan.
Ayan, dyan oh. Diba? Ayan. <laughs> Adjust, adjust natin pati dito. Lagyan din natin dyan. Ayan. <laughs> Sandali lang. Dadamputin ko muna yung mga nalaglag na putik. Lagyan isa. Oh, ito na mga kainags. Ano lagyan natin ano? Tapos syempre, lalagyan natin ng ito yan oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Nakalimutan ko na eh. So ito na, binasa ko na siyang tubig. Ilagay lang natin doon sa pagitan ng pinaglagyan natin ano. Yan. Ganda. Tapos syempre, kailangan natin ng malaking yan. Sunod-sunod natin ganun oh. Yan. Alright. Tapos syempre, lahat yan lalagyan natin mga kainags ano. Dito ko lang nilagay. Sunod, dito naman. Yon. O, diba? Ganun-ganun lang natin, oh, para dumikit. Alright. Alright. <laughs> Yan. Alright. Ah, tapos syempre. Oh, tapos, dito naman. Saan ba natin nilagay ito? Mukhang di ko na makita. Ito. Yan. Pag ganun. O, diba? Tapos, dikitin lang uli natin. Para dumikit sa ano. Dumikit doon. Yung tinapal natin na yan. Alright.
Tapos, ito ganun din syempre. Oh, diba? <laughs> Yan. Aha. Alright. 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 Oh, diba? Pag natuyo yan, maganda nakakalabasan yan mga kainags, ano? Ngayon syempre hindi pa. Kasi bago pa lang eh. Basa pa kumbaga. Yan. Okay, tapos ito syempre lalagyan din natin ng yan o, ng putik para yung ididikit natin dito ay kumapit din. Saan ba yung butas? Ah, dito, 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 dito. Yan. Alright. Alright. Ah, saka natin. Yan. Alright. Ah. Dito na lang, oh. Oh, ayan na mga kainags, ano? Okay na, oh. Diba? Saka natin tapalan ng gano'n, ano? Yan, manipis lang muna. Oh. Yan. Alright. Para lang nagmamasa ng ice cream. Oh, kita nyo na mga kainags, ano? Ayan na, yan na. Yung kinalabasan ng pinagagawa natin, ano? Actually, hindi nyo na nga nahalata, eh, no? <laughs> Yan. Ano pa siya, kung napapansin nyo, talaga naman bako-bako pa, eh, no? Ayan, no? Pero lilihahin natin yan pagka natuyo na, pag natuyo na, para mag-even yung surface niya, no? Ayan, no? Are, hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo professional construction worker, ano? Pero kahit papaano, doon din ang punta niyan sa finish line pa rin. Diba? Ay, natakpan na natin. Okay na. So, ito na lang. At yung aking mga ito, mga gamit natin, ano? Ito yung panliha nga pala natin, no? Lilihahin natin ganun yan, no? Pero hindi pwede sa mukha ko to, pasensya na kayo, ha? Hindi ko pwede sana tapalan ng putik yung butas sa mukha ko, eh, no? <laughs> Hindi pwede. Tanggapin na lang natin yan. <laughs> <laughs> Yan. So ito actually yan, ito papakita ko sa inyo para sa mga hindi nakakaalam ano. Di ba nilagyan natin ng putik to? Konting liha lang yan. Yan o, kung napapansin nyo, mayroong mga ano-ano, di ba? O yan, tatanggalin natin, liha lang yan. Oh. Oh, nawawala na, di ba? Ganyan lang yung light ano lang. Light liha lang para mag-even siya. Ito. Kita nyo yan, oh. Ah, pati dito. Ito yung nilagyan natin nung nakaraan ng ano eh. Ng putik. Ito pa. Oh, ayan, di ba pati ito? Lihahin na natin para ano. Ah, ito pa, oh. Oh, ayan. Even na yan. Pantay na yan. Alright. Yan. So ito, sa makalawa na yan, o kaya bukas pagka natuyo na. Oh, importante, nalagyan na natin yung pinakamahirap na parte. Luto muna tayong tinapay. Ay, ano pala, toast. <sighs> Merienda mga kainags. Ginutom ako, grabe. Tingnan natin yung ilaw natin, ano. I-ano lang natin, figure it out kung paano natin kakabit to. Ito siya, oh, malapad. Ano yung likod niya? Tingnan natin likuran, ano? Yung likuran ang importante rito kung paano. Ah, ito, meron siyang ito. Daming kulay ng ano, ah. Ay, hindi, ito pala. Tatlo, ayan, oh. Ah, so dito natin siya ikakabit. Ayan. Ayun, oh. May tornilyong dalawa, no? Ayan, oh. Ayan, ito. Tingnan natin. Testing, ano nga natin? Itanggalin na nga natin. Ito meron siyang talian, ano? Saan ba yung instruction, yung direction nito? Tingnan natin. Doon sa ano. Yan. Yan, tanggalin natin to. Tapos tansyahin natin pag ano. Uy, kasya. Uy, pwede, oh. Ay, kung napapansin niyo yung butas na yan, oh, kasya yung dalawang tornilyo. Pwede, pwede. Yan, so itong tornilyong green na to, kung napapansin niyo, may tornilyong green. Para sa kuryente yan, sa ground. Ground na ano, wire.
Tapos, meron siyang, ito na. Dito natin siya papasok. Pag nailagay natin siya dun, ano. Ayan, nakaganyan, no. Ayos, ayos, ayos. Ayos, ayos. Pwede, pwede. Madali lang mga kainags, ano? Alam ko na kung paano gagawin. Mas madali nang tapusin yan pagka kinabit na natin. Kasi na ano ko na eh, nasukat-sukat na. <laughs> Dali lang. Sakto, buti na naman sumakto yung ano, sakto yung bilog na yon, pati mga tornilyo doon sa ano, no, dito, dito. Dito sa bilog na yan, sakto. Ano, kahit saan natin lagi pasok yung tornilyo sa butas eh. Perfect, perfect. Hintayin muna natin matuyo to. Yan. Tapos pag nalihan na natin, saka natin banat.